Maine Mendoza dapat ma-interview sa Toni Talks at linawin ang tungkol sa anak nila ni Alden Richards. Sigaw nga ngayon ng publiko at ng buong mga True-Blooded AlDub Nation na dapat ay ma-interview at mag-guest din si Maine Mendoza sa Toni Talks at linawin ang mga sinabi ni Alden Richards. Pagkatapos kasing sabihin ni Alden Richards ang lahat ng tungkol sa kanila ni Maine Mendoza at ang usap-usapan tungkol sa kanilang love child. Nabanggit din dito ni Alden Richards, hindi niya ito pinagkakait sa lahat ng AlDub Nation at paniwalaan ang gusto nila. At dapat ding sundin ni Alden Richards ang lahat ng AlDub Nation at ang mga paniniwala nila. Kaya mas maganda kung si Maine Mendoza rin ay magpapa-interview at liwanagin ang talagang gustong pahiwatig ni Alden Richards sa kanyang ginawang interview. Dahil matagal na rin naman na hindi ini-interview si Maine Mendoza nang magsalita si Alden Richards tungkol sa kanyang feelings, kung paano niya minahal si Maine Mendoza, kung paano sila nag-uusap ng pribado. Ito nga lang ay ang kanilang anak at ang kanilang relasyon. Talaga kasing napakalaki ng pinasabog sa interview ni Alden Richards na tanging si Maine Mendoza lamang ang makakasagot at makapagpapaliwanag ng talagang tunay na dahilan at tunay na rason. Mas maganda na rin kasi na nagkakaliwanagan ang punto ni Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon maliwanagan ang publiko at hindi sila mabash ng mga armin at ng mga gustong magpabagsak sa kanilang mga karir.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm.